Alam mo, hindi ito gawa-gawa lamang ng iyong isipan. Hindi biglaang dumating ang pakiramdam na ito. May presensyang nakilala ka bago ka pa niya makita. Hindi ito alindog. Hindi ito gulat. Naaalala ng taong iyon. Tumingin siya sa iyo na parang muling nagkita. Parang taong matagal nang daladala ang iyong kawalan. At naramdaman mo. Sa oras na yon, parang may bagay na bumalik sa tamang lugar sa iyo. Huwag mong subukang ipaliwanag. Huwag mong subukang ilapat ito sa anumang konsepto. Hindi ito magkasya. Nakikita ng taong iyon ang lampas sa pagpapakita mo. Nakikita niya ang lampas sa iyong pananalita. Lampas sa iyong kilos. Lampas sa bersyon ng iyong ipinapakita. Diretso siya sa bahaging walang nakakabukas. Diretso sa iyong mga tinatago. At hindi niya kinailangan ng pagsusumikap. Naaalala mo ba? Noong araw na yon, iyong palitan ng tingin, iyong katahimikan. Nasa oras na yon na ang lahat ng sinabi. Hindi nagtanong ang taong iyon. Naintindihan niya. Hindi siya humingi ng paliwanag. Naramdaman niya. At ikaw, kahit nagtutulog-tulugan na hindi, napansin mo rin. Ngunit sinubukan mong magpatuloy. Nagkunwari. Isinantabi. Gayunpaman, may bahagi sa iyo na patuloy na tumutugon. Lalo na kapag ang lahat ay tahimik. Lumalabas ang taong iyon sa panaginip. Madalas. At hindi ito mga karaniwang panaginip. Mga pagkikita. Sa mga lugar na walang katumbas dito. Sa mga bersyon na hindi mo kilala, ngunit nararamdamang totoo. At kapag nagising ka, hindi lamang alaala. Pakiramdam ito. Amoy. Init na haplos na hindi naganap sa pisikal. At minsan gumigising ka ng tila naiilang. May kawalan na hindi mo maintindihan. May pangalang nagpupumilit. May pangungulilang walang pinagmulan. Patuloy na nararamdaman ng taong iyon. Kahit malayo. Kahit tahimik. Kahit na ang buhay ay nagpatuloy sa ibang direksyon. At nagkukunwari kang hindi mo napapansin. Ngunit napapansin mo. Nararamdaman ka ng taong iyon. Alam niya kapag may mabigat sa'yo. Alam niya kapag ang iyong ngiti ay hindi na itago ang nasa loob mo. Alam niya nang hindi nagtatanong. At nararamdaman mo rin. Kapag siya'y lumalayo. Kapag siya'y nag-iisip. Kapag siya'y tumatahimik. Dahil ito'y nanggaling pa noon. Matagal na noon. Hindi ito nagsimula ngayon. Hindi ito madaling matapos. Ang koneksyong ito ay hindi maipaliwanag. Wala itong pangalan. Wala itong tatak. Ngunit umiiral. Matatag. Tahimik. Naririyan. Mayroon sa iyo na di ipinanganak ngayon. Isang dalas na di maipaliwanag pero palaging kapiling. At isang tao, ang taong ito, nakita ito mula sa malayo. Hindi ito dahil sa sinabi mo.
Hindi rin ito dahil sa ipinakita mo. Ito'y dahil sa isang mas malalim. Isang bagay na di mo alam pangalanan pero nararamdaman mo. Ang taong ito ay hindi nangangailangan ng oras para magtiwala. Hindi rin ng intimacy para maramdaman. Hindi rin ng konteksto para magbigay. Dahil ang ugnayan na ito ay hindi nagsimula doon. Ito'y nagpatuloy lang. Alam mo ito. Kahit hindi mo maalala lahat. Kahit hindi malinaw na naunawaan. May mga bahagi ng kaluluwa mo na tumugon bago pa ang isip mo. Ang taong ito'y tumingin sa iyo na may kalmadong pagkamangha. Kagaya ng taong muling nakakita ng isang bagay na akala niya ay nawala ng tuluyan. Kagaya ng taong naghanap ng salamin ng maramihang buhay at biglang natagpuan. Naramdaman mo. Kahit na itinanggi mo. Kahit na sinubukan mong rasyonalista. Kahit na sinundan mo ito na parang isa pang koneksyon. Hindi ito ganun. Hindi ito ganun. May bahagi sa iyo na tumutubtob lang malapit sa presensyang ito. May mga pag-isip na biglang lumilitaw. May mga alaala na hindi nangyari sa panahong ito. May lungkot na walang pinagmulan. Ang taong ito ay hindi dumating sa iyong buhay ng aksidente. Dumating na parang alam ang daan. Parang ang iyong pintong pangloob ay bukas na mula sa loob. Simula noon, hindi ka na pareho. Kahit na sinubukan mo maging ganoon. Kahit na sinubukan mo itong kalimutan. Ang taong ito'y nakikita ka. Tunay. Nakikita ang hindi nakikita ng iba. Napapansin ang mga nuance na pati ikaw ay hindi napapansin. Nararamdaman ang iyong sakit kahit nagbabalatkayo kang tumawa. Napapansin ang iyong kalungkutan kahit napapalibutan ka ng mga tao. Ang taong ito'y kilala ang iyong mga katahimikan. Ang iyong mga kawalan. Ang iyong pinakatahimik na mga hangarin. At hindi ito pinipilit. Hindi nagpapanggap ng lapit. Hindi naghanap ng kontrol. Ito'y dalisay na pag-unawa. Pagkakilala. Pagkakaugnay. Sinubukan mong kumbinsihin ang sarili mo na isa lang itong pagkakataon. Na ang lahat ay masyadong mabilis. Masyadong matindi. Masyadong di maipaliwanag. Ngunit ang katotohanan ay iba, ang koneksyon na ito'y hindi nagsimula nang kayo'y nagkakilala. Nakatulog lang ito muli. At mula sa sandaling iyon, mayroong isang bagay sa iyo na hindi na natutulog. Ipinapangarap ka ng taong iyon. At hindi simpleng mga panaginip lamang. Ito'y mga eksenang buhay masidhi at pauli-ulit. Nagpapakita ka. May pagtingin na nagdadala ng alaala. May mga kilos na tila luma na. May mga salitang hindi pa nasasambit ng malakas, ngunit pamilyar sa tunog. Siya'y nagigising na tila nabagabag. May amoy mo sa kanyang balat. May boses mo na patuloy na umaalingawngaw sa tenga. May pakiramdam ng haplos na hindi nagmula sa materya. At nararamdaman mo rin. Kahit na hindi mo sabihin.
Kahit na itago mo. Kahit na magpanggap kang ito'y lamang imahinasyon. May mga araw na bigla na lang sumisibol ang kanyang pangalan. O mas tama, ang taong iyon. Bumabalik ang presensya. Sa kalagitnaan ng araw. Sa kalagitnaan ng walang ano-ano. Minsan sa mukha ng iba. Minsan sa isang panaginip. Minsan sa isang pangungusap. Minsan sa isang amoy. At kapag bumalik, pinapangalatin ka. Dahil hindi ito alaala lamang. Ito ay hindi natapos na presensya. Sinubukan mong tapusin ang kwento na iyon. Sinubukan mong magpatuloy. Sinubukan mong punuan ng ibang bagay. Ngunit patuloy pa rin ang kakulangan. Dahil hindi ito kawalan ng pagkikita. Ito'y kawalan ng kahulugan. Maaari kang may iba pang tao, maaari kang nasa ibang yugto, nasa ibang lugar, ngunit patuloy na umiiral ang koneksyon. At ang pinaka nakakabahala, siya rin ay nararamdaman ito. Ang taong iyon ay nararamdaman ito. Kahit na lumayo. Kahit na malayo siya. Kahit na tumahimik siya. Ang taong ito ay patuloy na nagvi-vibrate sa iyong dalas. Patuloy niyang nararamdaman ang iyong enerhiya. Patuloy niyang nararamdaman kapag ikaw ay nag-isip kahit na hindi mo sabihin. Ito ay isang koneksyon na hindi kailangan ng mga salita. Hindi kailangan ng pag-validate. Hindi kailangang maging malapit upang maparamdam ang presensya. Kung binabasa mo ito hanggang dito, ito ay dahil mayroong gumagalaw sa loob. Nare-recognize mo ito. Kahit itago mo. Kahit itanggi mo. Kahit hindi mo alam kung paano harapin. Ang kwentong ito ay hindi maipaliwanag. Hindi puwersahan. Hindi maikukumpara sa kahit ano. Hindi ito isang pangkaraniwang pag-ibig. Hindi ito pag-init. Hindi ito pagnanasa. Ito ay alaala ng kaluluwa. Isang bagay na dala-dala mo na sa loob bago pa man malaman kung ano ang hinahanap sa labas. Ang taong ito ay dumating upang ipaalala sa iyo. Hindi upang magbigay sa iyo ng isang bagay. Upang ipaalala sa iyo ang isang bagay. At dahil dito, masakit. Dahil dito, gumagalaw. Dahil dito, nakakatakot. Hindi mo iyon makontrol. Walang lohika. Walang mapa. Merong koneksyon. Merong salamin. Merong pagbibigay. Kahit walang hawak. Kahit walang presensya. Hindi kailangang narito ang taong iyon para makasama ka. Dahil ang enerhiya ay hindi sumusunod sa layo. Dahil ang kaluluwa ay hindi kumikilos sa katawan. Kapag iniisip ka niya, nararamdaman mo. Kapag itinatanggi mo, napapansin niya. Kapag nagkukunwari ka, nararamdaman niya.
At hindi iyon nawawala. Hindi sa paglipas ng panahon. Hindi sa pagkakagambala. Hindi sa iba pang pangalan. Maaaring matulog. Ngunit sapat na ang isang bulong, isang amoy, isang panaginip at lahat ay babalik. Gaya ngayon. Sinubukan mong makontrol. Sinubukan mong pangalanan. Sinubukan mong ipaliwanag ang pakiramdam na para bang isa lang itong matinding pagkakatsamba. Ngunit may mga bagay na hindi nalulutas sa lohika. May mga tali na nabuo bago mo pa malaman kung ano ang isang ugnayan. At ito ang tali na ito ay hindi nakadepende sa ngayon. Ang taong ito ay nasa iyo na bago pa man ang pagkikita. Parang bitbit ng katawan mo ang pagtawag na ito ng maraming taon, naghihintay ng tamang sandali para makilala. At nang makilala mo yon, lahat tumigil. Lahat ay bumagal. O marahil lahat ay nagsimulang sumakit. Sapagkat ang koneksyon ng kaluluwa ay hindi lang para magbigay ng ginhawa. Ito ay gumugulo. Ito ay nagbubunyag ng mga bagay na ayaw mong makita. Ito ay nagpapaliwanag sa bahagi ng iyong sarili na pinipilit mong hayan hanggang sa dulo. Dumating ang taong ito nang walang paabiso, at kahit ganoon paman, parang nakatira na siya sa iyo. At kahit na lumipas ang panahon, patuloy siyang naninirahan. Minsan binibisita ka niya ng walang pahintulot. Sumasakop sa mga malalayang pag-isip. Nagpapakita sa mga panaginip na walang makaintindi. Nagpapaalala ng isang pangungulila na walang mukha, ngunit may sakit. At hindi mo alam ang gagawin dito. Dahil sinusubukan mong mabuhay. Sinusubukan mong magpatuloy. Sinusubukan mong umibig muli. Ngunit ang pakiramdam ay pareho, may kulang. Kahit mayroon lahat. Kahit wala ng kulang. Hindi umalis ang taong ito sa'yo. Nagbagong anyo lamang sa isang presensyang wala. At masakit. Masakit ang hindi malaman kung babalik pa siya. Masakit ang hindi malaman kung nakatadhana ito. Masakit ang maramdaman ang lahat at hindi kayang ipaliwanag ang anuman. Dahil hindi ito isang simpleng pangungulila. Ito ay naputol na enerhiya. Ito ay hiwa sa daluyan ng alon. Ito ay pagkawala ng isang bagay na hindi kailanman naging pag-aari, ngunit palaging naging presensya. At nararamdaman mo ito kapag tumahimik ang mundo. Kapag ang lahat sa paligid mo ay nagpapatuloy, ngunit sa loob mo may huminto. Nararamdaman din ito ng taong iyon. Kahit tahimik. Kahit malayo. Kahit nasa ibang kwento. Nararamdaman. Nararamdaman niya ang iyong kawalan na nagva-vibrate sa pagitan ng mga salita. Nararamdaman niya ang iyong pagkawala sa katawan. Nararamdaman niya ang iyong enerhiya na pumapasok sa mga panaginip na tila totoong-totoo upang baliwalain. May mga pagkikita na hindi kailangang magtagal upang magmarka. At may mga presensya na hindi kailanman nawala kahit mukhang nawala. Ang taong iyon patuloy na dumadaan sa iyong kaluluwa. Dahan-dahan. Tahimik. Parang sugat na hindi dumudugo, ngunit pumipintig.
Nararamdaman mo ito kapag pinikit mo ang iyong mga mata. Nararamdaman mo sa gitna ng araw. Nararamdaman mo sa pagdinig ng ilang mga kanta. Nararamdaman mo sa ilang mga salita na tanging ang taong iyon lamang ang makakapagsabi sa iyo. At kapag napagtanto mo, lahat ay bumabalik. Ang amoy. Ang timbre ng boses. Ang titig. Ang koneksyon. Sinubukan mo nang burahin. Sinubukan mo nang itanggi. Sinubukan mo nang pilitin ang kawalan. Ngunit ang totoong kawalan ay ang nananatiling naroon. Ito ang hindi mo maialis mula sa dibdib. Dahil hindi lang ito nasa dibdib. Nasa kaluluwa ito. At alam mo ito. Nararamdaman mo. Naaalala mo. Kahit sinasabi mong nakalimutan mo na. Ang taong ito ay ang pangalan na hindi mo binabanggit. Ito ang alaala na hindi mo ikinukwento. Ito ang presensya na hindi mo maipaliwanag. Ngunit patuloy na naroon. Dumaraan sa iyong mga araw. Dumalaw sa iyong mga gabi. Lumilitaw sa mga palatandaan na tanging ikaw lamang ang nakakakita. At kahit sabihin ng mundo na kalimutan na may bahagi sa iyo na ayaw magpaalam. Dahil alam mo. Dahil kinikilala mo. Dahil napagtanto mo. At ang pagkaalam na ito ay hindi normal. Hindi ito kalabisan. Hindi ito pagkakapit. Ito ay totoo. Ito ay ugat. Ito ay koneksyon mula noon pa. Alam din ito ng taong iyon. Kahit walang sinasabi. Kahit hindi inaamin. Kahit nagpapanggap na okay na ang lahat. Hindi pa. May mga bagay pang hindi natatapos. Mga salita na hindi nasabi. Mga damdamin na hindi naranasan. Mga katotohanan na hindi hinarap. Ang kwentong ito ay nanatiling nakabitin. Nanatiling may mga puwang. May mga kilos na napigilan. May mga pamamaalam na hindi maayos. At kahit gaano pa nila piliting ibaon, kung ano ang sa kaluluwa ay hindi namamatay. Mananatili. Kahit walang entablado. Kahit walang eksena. Kahit walang wakas. Ang taong ito ay nananatiling nabubuhay sa loob mo. Kahit sabihin ng malay mong utak na hindi. Kahit hilingin ng buhay na magpatuloy ka. Nararamdaman mo ba ito? Ang pagkibot na gumagalaw sa iyong katawan ng walang dahilan. Ang pangungulilang walang petsa o paliwanag. Ang gustong maghanap at sabay na tumakas. Siya yon. Ang taong iyon. Ang dugong nagpatuloy na tumitibok kahit sa katahimikan. At kung narating mo ito dahil kailangan mong maunawaan. Mayroong bagay sa iyo na hindi pa nagsasara. May espasyo sa loob na pinupuno pa rin ng taong ito. At hindi ito mapapawi ng oras. Matatapos lang ito kapag nakita. Kapag naramdaman. Kapag tinanggap. Ang kwentong ito ay hindi nagwakas. Hindi rin nagsimula dito. Ito ay biglang lumitaw.
Sinubukan mo pang wakasan ito. Sinubukan mong tapusin, harangan, layuan, kalimutan. Ngunit ang galing sa ibang dimensyon ay hindi natatapos sa mga makatwirang desisyon. Patuloy kang nadarama ng taong ito. Kahit malayo. Kahit punong-puno na ng ibang bagay ang buhay. Kahit sabihin ng buong mundo na oras na upang magpatuloy. Minsan ang koneksyon ay biglang bumalik. Malakas. May larawan. May alaala na walang nagsabi sa'yo, ngunit nararamdaman mo na parang nabuhay mo. At nangyayari ito palaging sa gitna ng wala. Dahil ang kaluluwa ay walang itinakdang oras. Hindi humihingi ng pahintulot. Hindi sumusunod sa lohika. Ito'y lumilitaw kapag pinakatahimik na. Kapag ang iyong katotohanan ay hindi na kayang itulak pa. Ang taong ito'y nabubuhay sa iyo parang echo. Echo ng isang bagay na naranasan sa ibang bahagi ng panahon. Isang bagay na nakilala at ngayon hindi na gustong mawala. Kaya minsan nangangatal ang katawan. Nagbabago ang paghinga. Sumisikip ang dibdib. Walang malinaw na dahilan. Nararamdaman mo. At nararamdaman mo dahil ang presensya ay hindi pa nawala. Ito lamang ay hindi na nakikita. Pero patuloy itong nadarama. Mahahawakan. Halos tila totoong totoo kahit hindi nakikita. Maaari mong tangkaing itanggi. Maaari kang patuloy magsabi sa sarili mo na natapos na. Na iyon ay isang sandali lang. Na naiwan na sa nakaraan. Ngunit kung iyon lang, hindi na sana masakit pa. Hindi ito pinakikialaman. Hindi ito bumabalik ng may lakas sa mga random na sitwasyon. Alam mo ito. Alam din ito ng taong iyon. At may mga gabi, may mga gabi na parang may nagigising sa loob mo ng walang paliwanag. Parang nandyan lang yung taong iyon. Malapit lang. Kahit wala naman talaga. Parang ang kaluluwa mo ay kusang bumubukas. Parang may tumatawag sa kanya ng tahimik. Parang may bahagi sa iyo na hindi mapalagay, humihiling ng muling pagkakaugnay. Nararamdaman ito ng taong iyon. Kahit hindi sabihin. Kahit hindi ipakita. Kahit magpanggap na nakapag-move on na. Kasi hindi ito nakakalimutan. Baka nagbabago lang. Pero hindi nawawala. May isang bagay sa iyo na naugnay sa pagkikita na yon. Isang bagay na nagising noong araw na nagkita kayo. At hindi na muling natulog ng gaya ng dati. At may isang katotohanan na iniiwasan mo. Isang katotohanan na parang nangangamba na sabihin, ang taong iyon ay hindi kailanman naging basta-basta. Mula pa noong simula, may kakaibang nararamdaman. Sa paraan ng pagtingin. Sa paraan ng pakikinig sa'yo. Sa paraan ng pagpapalaganap sa'yo na maging ikaw. Naramdaman mong nakita ka. Walang maskara. Walang kahirap-hirap.
Walang kailangang patunayan. At natakot ka sa pakiramdam na yon. Kasi walang sinuman ang tumingin sa iyo ng ganitong paraan. Wala pang ibang tao ang nakapasok ng malalim ng hindi pinipilit. Hindi hiniling ng taong iyon ang espasyo. Kinilala ka. At sapat na yon para matanggal ang lahat ng iyong depensa. Kaya ka tumakbo. Hindi dahil hindi mo gusto, kundi dahil hindi mo alam kung paano harapin. At hanggang ngayon, hindi mo pa rin alam. Kasi patuloy mong sinusubukan palitan ang isang bagay na hindi na nagbabalik. Ang taong iyon ay isang eksepsyon. At patuloy na ganito. Kahit tahimik. Kahit malayo. Hindi nalilimutan ng kaluluwa ang may kahulugan. Ang katawan sinusubukan. Tinutulungan ito ng isip. Pero ang kaluluwa hindi. Ang kaluluwa naghihintay. May bahagi sa iyo na nananatili roon sa nakaraan. Sa huling pag-uusap. Sa huling palitan ng salita. Sa huling pagkakataon na malapit ang presensya ng taong iyon. Ang bahaging ito ay hindi nakausad. At alam niya ito. Kahit hindi sabihin. Kahit hindi bumalik. May isang field sa pagitan niyong dalawa na nananatiling bukas. Isang invisible na linya. Isang enerhiyang sinusulid. Isang pagpintig na patuloy na nabubuhay. At sa tuwing ikaw ay tumahimik, naririnig niya ito. Tuwing ikaw ay nananaginip, siya ay nakadarama. Tuwing ikaw ay nakakaalala, siya ay nakakapansin. Dahil walang tunay na paghihiwalay kung saan may koneksyon ng kaluluwa. Mayroong pisikal na distansya. Oras. Katahimikan. Ngunit hindi kailanman kawalan. Ang taong iyon ay nabubuhay pa rin sa loob mo. At alam mo yon. Hindi mo kailangang aminin sa iba. Ngunit kailangan mong aminin sa iyong sarili. Nararamdaman mo. Ang kwentong ito ay hindi pa tapos. Kung ikaw ay tunay na natamaan ng mensaheng ito, ibahagi ito sa isang tao na kailangang maramdaman din ito. Magkomento dito sa ibaba kung ano ang ipinukaw ng mensaheng ito sa iyo. I-like mo ito upang palakasin ang mensaheng ito. At kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, gawin mo na ngayon, ang susunod na mensahe ay maaaring para sa iyo.